Hello everyone! Welcome naman po dito sa ating Christiantips Channel. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now para po sa ating DISCOVERY CLASS Lesson Process, ipagpapatuloy po natin yung ating talakayan dito. Lesson 2 na po tayo ngayon mga kapatid. At yung topic ngayon na ating pag-uusapan, ang parusang impyerno, paano maiwasan. Now, maiiwasan mo ito mga kapatid kung alam mo. Kinakailangan mayroon kang ideya kung paano yan maiwasan. Pero kung sabihin mo lang gusto mong maiwasan pero wala kang ideya, so hindi ka magkakaroon ng wisdom, kaalaman. At saka, gusto mo bang maparusahan o gusto mong maiwasan ang parusa? Nasa sayo lang po yan mga kapatid. But, totoo bang may parusa ang Diyos o totoo ba na ito ay dagat-dagatang apoy o impyerno? Now, ang ating sagot ay 100% totoo po na mayroong parusa ang Diyos at totoo po ang parusang impyerno. Sinasabi po sa Pahayag 20, versikulo 10 at 15. Ang sabi, at ang diablong nandaya sa kanila ay itinapon sa dagat na apoy at asupri na pinagtapunan din sa halimaw at sa huwad na propeta. Magkakasama silang pahihirapan araw at gabi magpakailanman. So yung diablo ay parurusahan sa impyerno at pati yung mga halimaw, ibig sabihin antichrist or mga bulaang propeta ay magkakasama doon sa dagat-dagatang apoy. At hindi lang po yan, pati yung mga taong hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay. Dito sa verse 15, itinapon sa lawa ng apoy ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay. So mga kapatid, totoo po na mayroong parusa, totoong may impyerno. Dito naman sa Mateo 25:41 at 46, ang sabi, sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, lumayo kayo sa harapan ko, isinumpa kayo sa apoy na di namamatay, na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon. So, maliwanag na mayroong parusa at ito'y apoy na di mamamatay. Sabi po sa verse 46, itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan, ngunit ang mga matuwid ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So meaning mga kapatid, yung parusa ng Diyos o yung impyerno ay walang hanggang pagpaparusa po yan. Everlasting punishment, kumbaga. So mga kapatid, napakahirap kung ang isang tao ay mapunta sa dagat-dagatang apoy. Now, sino po ang siguradong maparusahan? Ang sagot po natin, kapag magpapatuloy ka sa pagkakasala, sigurado po mga kapatid ang parusa. Kaya kung magtuloy-tuloy yung tao sa pamumuhay sa pagkakasala, sa isang kasalanang buhay, sigurado po kapatid ang parusa dyan.
Dito po sa Mateo 5:4, obserbahan po natin yung talata.
22.
Ang sabi dito, ngunit sinasabi ko naman sa inyo, ang sinumang napupuot sa kanyang kapatid ay mananagot sa hukuman. Ang humahamak sa kanyang kapatid ay mananagot sa Sanhedrin. At sinumang magsabi sa kanyang kapatid, ulol ka, ay nanganganib na maparusahan sa apoy ng impyerno. Kaya mga kapatid, hindi po maganda yung nagpapatuloy tayo sa mga pagmumura. Dahil ang sabi, ang nagsasabi raw na ulol ka ay manganganib na maparusahan sa apoy ng impyerno. At dito naman sa unang Korinto, sa sulat ni Apostol Pablo, sa unang Korinto 6:9 at 10, maliwanag po ang pagkasabi dito eh. So ang sabi, hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Kaya sino po ang mapupunta sa impyerno? Ang mga makasalanan. Maliwanag na ang sabi dito oh, sa verse 9, hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Tuloy natin ang basa. Huwag ninyong dayain ang inyong sarili. Ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanlalait ng kapwa, o nandaraya ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Kaya kung magpatuloy ang isang tao sa ganitong buhay, yung mga binabasa natin mga kapatid, sigurado po sa impyerno. Ang sabi nga, walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Nasaan sila? Di nasa impyerno sila. Dito naman sa Galatia 5:19-21, ang sabi, hindi maikakaila ang mga hilig ng laman. Ano yan? Pakikiapid, kahalayan, at kalaswaan. Pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot sa isa't isa, pag-aaway-away, pagsisilos, pagkagalit, at kasakiman, pagkakampi-kampi at pagkakabahabahagi, pagkainggit, paglalasing, kalayawan at iba pang katulad nito. Muli ko kayong binabalaan, ang gumagawa ng mga ito ay hindi magkakaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos. So ibig sabihin, yung tiyak na maparusahan ay yung nagpapatuloy sa pagkakasala, mga kapatid. Dito naman sa Pahayag 21:8, subalit malagim ang kasasapitan ng mga duwag, ng mga taksil, ng mga nagpapasasa sa kasuklam-suklam na kahalayan, ng mga mamamatay tao, ng mga nakikiapid, ng mga mangkukulam, ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng mga sinungaling. Ang magiging bahagi nila'y sa lawa ng nagliliyab na asupri. Ito ang pangalawang kamatayan. Pangalawang kamatayan, mga kapatid, meaning eternal death. Ibig sabihin, eternal separation, na talagang kung nandoon na siya sa hell, ay wala na siyang kapag-apag-asa. Eternal death yon. Eternal separation. Walang hanggang pagpapahirap araw at gabi magpakailanman. At ang makakapunta dyan ay yung mga patuloy na namumuhay sa kasalanan o sa pagkakasala. But, paano maiwasan ang parusa?
Paano po mga kapatid maiwasan ang impyerno? Tinatanong kita kung gusto mo ba sa impyerno o gusto mo sa langit, maaaring isasagot mo ay ang langit. Pero yung ating buhay ay hindi naman panglangit ang mga gawain. So ngayon, paano talaga maiwasan to, yung parusa na to, ang iyong impyerno? So mga kapatid, mayroon pong dalawang bagay na isishare ko sa inyo. Ang una po, lumapit ka kay Jesus at makipag-isa ka sa Kanya. So bakit kailangan lumapit ka kay Jesus? Makipag-isa ka sa Kanya. Pag ginawa mo yan mga kapatid, hindi ka parurusahan. Sinasabi sa Roma 8:1, ito ang sabi, kaya nga, hindi nahahatulang maparusahan ang mga taong nakipag-isa na kay Kristo Jesus. So pag na kay Kristo ka na, alagad ka na ng ating Panginoong Hesus, naglilingkod ka na, sumusunod ka na sa ating Panginoong Hesus, hindi ka na maparusahan. Maliwanag ang sabi ng Bible, hindi nahatulang maparusahan ang mga taong nakipag-isa kay Kristo Jesus. Pangalawa, dapat sumampalataya ka kay Jesus. Isuko mo ang iyong buhay sa Kanya, tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Ang tunay na may pananampalataya kay Jesus, isusuko niya ang kanyang buhay kay Jesus at natural, tatanggapin niya si Jesus bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas. At alam mo ba kapatid, kapag tinanggap mo si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, gagawin kanyang anak. Sinasabi sa Juan 1:12, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Kaya kapag si Kristo ay nasa puso mo na, anak ka na ng Diyos. At ang anak ng Diyos ay hindi niya ibubulid sa impyerno, kundi ilalagay niya sa langit. Malinaw din sa Juan 3:18. Ang sabi, hindi nahahatulang maparusahan ang sumasampalataya sa anak. Kung gusto mong huwag mabulid sa impyerno, gusto mong maiwasan ang impyerno, dapat sumampalataya ka sa ating Panginoong Hesus. Kaya ang sabi nga sa talata, sa verse 18, hindi hinahatulang maparusahan ang sumasampalataya sa anak. Ngunit hinatulan na ang hindi sumasampalataya sapagkat hindi siya sumasampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos. Ang ibig pong sabihin mga kapatid, halimbawa dito sa mundo, sumampalataya ka sa ating Panginoong Hesus at totoo po ito sa puso mo, hindi ka na parurusahan. Ibig sabihin, reserve na ang langit para sa iyo, para sa atin. So, yung mga ayaw naman maniwala, ayaw namang sumampalataya kay Jesus, reserve na din ang impyerno sa kanila. So, kaya mga kapatid, dito pa lang sa mundo, maaari mo nang matiyak ang kaligtasan kung ikaw ay manalig, sumampalataya, lumapit sa ating Panginoong Hesus. Para po sa aking iiwanang konklusyon, mga kapatid, nasa iyo ang pasya. Kung ayaw mong mabulid sa apoy, dapat ngayon pa lang ayusin mo na ang buhay mo. Maglingkod ka na ng totoo at seryoso kay Jesus. Sampalatayanan mo na si Jesus ngayon mismo at mamuhay ka na sa pagsunod sa Kanya. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.